Hello guys, good morning. So, ngayong umaga, nandito tayo ngayon sa terrace para magluto ng ating tatanghalian. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano ang totoong pagluluto ng maya, sinigang na maya, which is niluluto usually sa mga restaurant na pagkamahal-mahal. Kasi totoo naman talaga mahal to. Pero the way they prepare, the way they wash, the way they clean thoroughly the isda, napakalansa. Kaya ito yung technique namin kung paano mag-prepare o kung paano yung cleansing, paano paglilinis, hanggang sa yung talagang hindi nyo na malasahan yung lansa ng isda. Papakita ko sa inyo step by step, okay? Ready? Game! Unang-una guys, tatanggalin nyo yung hasang. Ayan, katulad ng ginagawa ko. Tignan nyo guys. Ayan, hasang yan. By the way guys, malapit kami sa Bulungan. Kaya advantage sa amin ng mga isda. So, kami ay taga-Pasay. Ang Parañaque naman ang Bulungan. Kaya yun, murang-murang isda. Pati bihira kami magbaboy, siguro once a week lang. Hindi kami fan ng baboy eh. Masarap ang baboy, well, pero masyado kaming health conscious yung family namin. Dahil sa pamamagitan ng isda, maglalasa siyang parang baboy. Sa sobrang sarap ng luto. Okay? So, ito guys, ganun yan. Okay? Yan. Ang una mong gagawin, bubuksan mo yan. Dahil kapag binuksan mo yan, ang kailangan mong kunin ay ang hasang. Ito, hasang yun. Yan. Kitang-kita naman sa camera guys, no? Malinaw guys, no? Okay. By the way, yung cellphone natin guys ay tatak Huawei. Yan yung Huawei Nova Pro, Nova 11 Pro. Parang pinakabago nilang labas. So, huwag niyo nang alamin yung presyo. Yung camera quality nilang kailangan ipo ano yan. <laughs> Ang tingnan dyan. Okay, so ito na. Ito na po. Yung hasang, oh, unti-unti natin tinatanggal. Okay. So, halos isang balde to. Isang planggana pala. Yung hasang. Okay. Alright.
Guys, tingnan niyo mukha guys. Yun pala yung overhead view. Hala, grabe. <laughs> Kakatakot. Alright guys, so ayun. Atin na po natanggal lahat ng hasang. Ang sunod po natin gagawin ay paliliguan natin ng asin. Hihilamutakin natin ng asin. Alright guys, yung pinagbabara natin ng suka, hinugasan ko na rin. I mean, yung una, pinagbabara natin ng asin ng mga ilang minuto, ay hinugasan ko na agad ng tubig. Ngayon, pagkatapos ng asin, sunod na naman natin ay suka. Sorry, medyo nautal ako. Kahit ito lang, guys.
Okay. Ito na. Ibababad natin ito ng mga 2 to 3 minutes sa suka. Ayan na po yung suka, oh, guys. Oh. Ayan yung suka, oh. Yan. Okay? So, yun lang. So, yun lang. Yan ang paraan para paano matanggal ang lansa ng isda. So, bye-bye po.